Marso katorse, taong dalawang libo dalawampu't lima, nasaksihan ng buong mundo ang paggawa ng kasaysayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Humarap siya sa International Criminal Court o I C C sa pamamagitan ng video link at siya ang kauna-unahang dating Pangulo ng isang bansa sa Asia na humarap sa hukuman na ito. Ang pagharap ni Duterte sa I C C ay bunga ng matagal na investigasyon at pagsusuri sa kontrobersyal niyang giyera kontra droga. Ang desisyon ng I C C na ituloy ang mga kaso laban sa isang dating Pangulo ay nagpapakita ng kanilang matibay na paninindigan na ipatupad ang batas internasyonal. Ang kahalagahan ng pangyayaring ito ay higit pa sa kay Duterte mismo. Mga mamamahayag mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nagtipon, kumikislap ang kanilang mga kamera, kinukuha ang bawat sandali ng makasaysayang okasyon na ito. Mabigat ang mga paratang na nakabitin sa ere, malayong malayo sa tila kalmadong dating Pangulo na lumitaw sa screen. Ang sentro ng kaso ng I C C laban kay Duterte ay ang mabibigat na paratang ng mga krimen laban sa sangkatauhan. Nag-ugat ang mga kaso sa kanyang kilalang-kilalang giyera kontra droga, isang kampanyang kinondena dahil sa kalupitan at umano'y mga extrajudicial killing. Ayon sa taga-usig ng I C C, libo-libong pagpatay ang isinagawa sa isang malawakan at sistematikong pag-atake laban sa mga sibilyan. Itinuturo ng investigasyon ng I C C ang paulit-ulit na karahasan at kawalan ng pananagutan, kung saan ang mga alagad ng batas ay umano'y kumikilos ng walang pagsasaalang-alang sa tamang proseso o karapatang pantao. Ang pagharap ni Duterte sa I C C ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagbubunyag ng katotohanan sa likod ng mga paratang na ito. Ang mga kaso laban kay Duterte ay isang pagsubok sa kakayahan ng I C C na panagutin ang mga makapangyarihang tao sa kanilang mga ginawa at magbigay ng hustisya sa mga biktima ng pang-aabuso sa karapatang pantao. Ang giyera kontra droga ni Duterte, na inilunsad pagkatapos niyang maupo sa pwesto noong taong dalawang libo labing-anim, ay lubos na naghati sa lipunang Pilipino. Habang pinupuri ng mga taga-suporta ang kampanya bilang isang kinakailangang pagsugpo sa krimen at pagkalulong sa droga, kinondena naman ito ng mga kritiko bilang isang brutal at madugong pag-atake sa mga mahihirap at marginalized. Inamin ng Philippine National Police ang mahigit anim na libong pagkamatay sa mga operasyon kontra droga at sinasabing ang mga napatay ay nanlaban sa pag-aresto. Gayunpaman, pinagtatalunan ng mga grupo ng karapatang pantao at mga independent observers ang mga bilang na ito na nagsasabing mas mataas pa ang tunay na bilang ng mga namatay. Ang giyera kontra droga ay lumikha ng takot at kawalan ng pananagutan sa Pilipinas. Ang investigasyon ng I C C sa giyera kontra droga ay muling nagbigay pansin sa epekto ng kontrobersyal na patakarang ito sa buhay ng mga tao.
Ang mga abogado ni Duterte, sa pangunguna ni Atty Salvador Medialdea, ay naghain ng matibay na depensa, kinukwestiyon ang jurisdiksyon ng I C C at sinasabing may mga irregularidad sa proseso ng kaso. Inilarawan ni Medialdea ang paglipat kay Duterte sa The Hague bilang extrajudicial rendition at kidnapping, na sinasabing ang kanyang kliyente ay pinagkaitan ng tamang proseso at sapat na oras para kumonsulta sa kanyang mga abogado. Iginiit din ng depensa na hindi nakatanggap si Duterte ng kopya ng warrant of arrest at sinasabing may mga depekto sa paghawak ng I C C sa kaso. Si Duterte mismo, na kilala sa kanyang matapang na pananalita, ay paulit-ulit na nagsabing hindi siya makikipagtulungan sa I C C at hindi niya kinikilala ang autoridad nito. Inakusahan niya ang hukuman na may kinikilingan laban sa kanya at isang kasangkapan ng imperialismong kanluranin. Gayunpaman, nakikita ng iba ang mga taktika ng depensa bilang isang pagtatangka na maantala ang hustisya at maiwasan ang pananagutan. Isa pang nagpapakomplikado sa mga pangyayari ay ang matatag na suporta na natatanggap ni Duterte mula sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak na si Vice Presidente Sara Duterte. Isang maimpluwensang politiko, si Sara Duterte ay lumitaw bilang isang matapang na tagapagtanggol ng kanyang ama, kinokondena ang mga aksyon ng I C C bilang pag-usig na may halong politika. Sa isang madamdaming pakiusap sa hukuman, tinangka ni Vice Presidente Duterte na ipagpaliban ang pagdinig, nagsasabing kailangan ng kanyang ama ng mas maraming oras para kumonsulta sa kanyang mga abogado at ihanda ang kanyang depensa. Inilarawan niya ang kaso ng I C C bilang pang-aapi at pag-uusig. Inakusahan ng hukuman na hindi makatarungan ang pagtarget sa kanyang ama at hindi pinapansin ang kanyang mga karapatan. Bagamat ang mga pakiusap ng Vice Presidente para sa kaso ng kanyang ama ay tinanggap ng may simpatiya ng ilan, nakikita naman ito ng iba bilang isang pagtatangka na hadlangan ang hustisya at protektahan ang isang dating pinuno mula sa pananagutan. Ang matatag na suporta ng pamilya ay nagpapakita ng malalim na pagkakahati sa politika sa Pilipinas at ang mga hamon na kinakaharap ng I C C sa pagharap sa mga komplikasyon na ito. Sa gitna ng mga legal na argumento at politikal na pagmamaniobra, ang mga boses ng mga biktima at kanilang mga pamilya ay lumitaw bilang isang malakas na paalala ng epekto ng giyera kontra droga sa buhay ng mga tao. Para sa kanila, ang pagharap ni Duterte sa I C C ay nagdudulot ng kaunting pag-asa, isang pagkakataon para sa hustisya at pananagutan pagkatapos ng maraming taon ng pagdurusa ng tahimik. Ibinahagi ng mga pamilya ng mga napatay ang mga nakakaiyak na kwento ng kanilang mga mahal sa buhay, karamihan sa kanila ay nagdurusa sa kahirapan at pagkalulong.
Inilalarawan nila ang mga ito hindi bilang mga kriminal na karapat-dapat mamatay, kundi bilang mga taong pinagkaitan ng kanilang mga pangunahing karapatan. Ang mga organisasyon ng karapatang pantao ay walang sawang nagtrabaho para idokumento ang mga pang-aabuso na nagawa noong giyera kontra droga at magbigay ng suporta sa mga pamilya ng mga biktima. Para sa mga biktima at kanilang mga pamilya, ang investigasyon ng I C C ay isang matagal nang hinihintay na pagkakataon para marinig ang kanilang mga kwento at para mapapanagot ang mga may sala. Ang paghahanap ng hustisya ng I C C sa Pilipinas ay hindi naging madali. Ang hukuman ay naharap sa malaking politikal na presyon, kapwa sa loob at labas ng bansa, kung saan kinukwestiyon ng mga kritiko ang jurisdiksyon nito, at inakusahan ito ng pagkiling laban sa mga umuunlad na bansa. Mariin mismong tinanggihan ni Duterte ang autoridad ng I C C, inakusahan ang hukuman na isang kasangkapan ng imperialismong kanluranin at nangakong hindi makikipagtulungan sa investigasyon nito. Ang matapang niyang paninindigan ay tinanggap ng ilang grupo sa lipunang Pilipino, lalo na ng mga naniniwalang ang I C C ay isang banta sa pambansang soberanya. Sa kabila ng mga hamong ito, nanatiling matatag ang I C C sa pangako nitong itaguyod ang batas internasyonal at ipaglaban ang hustisya para sa mga biktima ng giyera kontra droga. Ang kahandaan ng hukuman na harapin ang mga makapangyarihang tao tulad ni Duterte, kahit na nahaharap sa politikal na presyon, ay isang patunay ng kalayaan nito at mahalagang papel nito sa pandaigdigang laban kontra sa kawalan ng pananagutan. Ang daan tungo sa hustisya sa Pilipinas ay malamang na mahaba at mahirap. Ang pagdinig para sa kumpirmasyon ng mga kaso na naka-schedule sa Setyembre twenty-three, taong dalawang libo dalawampu't lima ay magiging isang mahalagang punto sa kaso. Kung makumpirma ang mga kaso, magdedesisyon ang hukuman kung itutuloy ang paglilitis, isang proseso na maaring tumagal ng ilang taon. Ang kaso ni Duterte ay may malawak na implikasyon, hindi lamang para sa Pilipinas kundi para sa internasyonal na hustisya sa kabuuan. Nagtatakda ito ng halimbawa para sa pagpapanagot sa mga pinuno para sa kanilang mga aksyon, anuman ang kanilang politikal na katayuan o kapangyarihan. Nagmamasid ang mundo, umaasang manalo ang hustisya at ang mga biktima ng giyera kontra droga ay sa wakas ay magkakaroon ng kanilang araw sa hukuman.